Hello guys! Mga kamasbate! Magandang araw! Ngayon po ay nandito tayo sa ilog dahil maliligo po tayo. Noong mga nakaraan po nating vlog ay palagi tayong nasa dagat. So ngayon po ay palagi na po tayong nasa ilog dahil dito na nga po kami ngayon nakatira. Heto po yung ilog, ayan, napakalinis, tapos napaka-presko. Dahil nga po nandito na tayo sa ilog, libre na yung tubig. So guys, pupunta na po tayo sa ilog at maliligo na po tayo. Let's go! So guys, mga kamasbate, ayan, bababa na po tayo ng hagdan para makaligo na tayo dito sa ilog. So guys, ang lamig! Ang lamig ng tubig! Ayan. Ayan o, diba? Ang lamig. Pag mga ilog-ilog talaga, ganyan, ang lamig talaga ng tubig. Ang presko kasi nga, diba? Nanggaling pa talaga yan sa mga kabundukan. Kaya naman napaka-fresh. So guys, ang lamig. Saan tayo maliligo? Maghahanap tayo ng mas magandang place para doon tayo maligo. Pero mukhang dito parang okay na. Grabe ang lamig. So guys, maliligo na tayo. Siguro mga to, no? So ayan guys, dito tayo maliligo. Kasi mas maganda dito, umaagos yung tubig. Ayan. Grabe guys, ang ganda talaga maligo sa ilog. Kasi nga, napaka-presko ng tubig. Tapos parang mag-e-enjoy ka kasi napakalawak niya, parang pool. So ayan ka. Yung ginagawa namin pag naliligo kami sa ilog, no, nung mga kuya ko, yung mga bato nilalagay namin dito sa unahan para medyo malalim dito. Yan. Maglalagay tayo dyan ng bato sa unahan para yung pag-agos ng tubig, mas maganda. Bago kami nung naliligo, naglalaro muna kami. Pinanglalagay muna namin dyan yung mga bato hanggang sa malalim na dito. Di ba ang ganda? Parang may pool lang. Yung ginagawa namin pabilog, minsan pa ano, box. Parang shape niya yung ano, oh, pool. Di ba? Bago ka maligo, kailangan mo munang magpagod. <laughs> Ang kagandahan kasi guys, kapag nandito ka nakatira malapit sa ilog, syempre libre na yung tubig. Kahit marami kang labahin, pumunta ka lang dito, makakapaglaba ka na, hindi mo kailangan bumili ng tubig. Tapos syempre, relaxation, kasi nga, napapalibutan ko ng mga puno, ayan. Tapos malayo sa ano, maraming sasakyan.
So, ayan guys, mga kamasbati, ayan, nagawa na natin ang paraan para medyo malalim dito sa part na to. Ayan, napaglagay na natin dito yung mga bato, dyan, dyan, ayan, di ba? Mas maganda ng tingnan. Parang nagmumukha na siyang pool. <laughs> Ah! Grabe guys, ang lamig. Ito yung masarap yung buhok mo. Ayan, parang inaano siya ng ano, tubig. Ayan. Grabe guys, ang lamig. <laughs> Ang lamig! Woo! Kapag pumapasok ng tubig dito, napakalamig. Ayan. Ah! <laughs> Sarap sa pakiramdam. Nung lumipat kami dito, siguro, ano, mga ilang araw na. Ngayon pala ako nakaligo dito sa ilog. First time. Yung pakalipat namin dito. Kapatid ko ilang beses na maligo, ako pang una pala. Pero talaga, kaya pa naman palagi silang naliligo kasi ang sarap naman talaga ulit-ulitin maligo sa ilog. Hmm. Bago tayo guys, sasabon ng, magsabon ng katawan, maliligo muna tayo. Enjoy muna natin yung lamig ng ilog. So ayan guys, magsasabon na tayo. Ayan. Para lubos-lubos talaga yung pagligo natin dito sa ilog. Ayan, dito na tayo. Siyempre kapag naligo talaga tayo sa ilog, dito na tayo nagsasabon. <laughs> Baka may tao. <laughs> Masarap talaga sa ilog maligo. Lalo na kapag ano, oh, um, may dala kang shampoo, sabon. Sobrang sarap talaga maligo. Kaso na nga guys, no, yung sa likod natin, sa dito natin, hindi natin masasabunan. Kaya kailangan minsan, kapag umuwi tayo sa bahay, maliligo tayo ulit para yun, masabunan natin yung buong katawan natin. Kasi kapag dito, hindi naman pwedeng magpanty lang <laughs> tayo. So, syempre, sasabunan natin yung mga kasingit-singitan ng ating buhay. <laughs> Tapos yung kilikili, syempre, importante na sabunan yan. Syempre sa, ano, tiyan, Para talaga masabunan natin ng sabay-sabay. Ang kagandahan dito guys, kapag nandito ka sa ilog, walang pakialamanan. <laughs> Kahit maligo ka dyan maghapon, anong gawin mo dyan sa ilog. So ayan guys, mga kamasbati, nakapag sabon na ulit tayo. Pangalawang sabon na to. Ayan. So, magbabanlaw na tayo para makapagbihis na tayo. Medyo nilalamig na rin ako eh. Ah, kasi napakalamig yun ng tubig. May hindi pa ako nagagawa. <laughs> Ayan. Ayan guys, grabe ang lamig na, giniginaw na ako. So ayan guys, mga kamasbati, tapos na po tayong maligo. Sa ngayon po ay magbibihis na tayo. Ayan, <laughs> grabe guys, nilalamig na ako. Ayan guys, salamat po sa inyong panonood. See you sa next vlog. Bye-bye!